Iimbestigahan na ng Armed Forces of the Philippines katuwang ang Philippine National Police sa napaulat na paglobo ng bilang ng mga estudyanteng Chinese sa Cagayan. Nagbabalik si Patrick De Jesus.
Sinisiyasat na ng Armed Forces of the Philippines ang ulat ng umano'y biglang pagdami ng mga estudyanteng Chinese sa probinsya ng Cagayan. Sa Kamara, isang resolusyon ang inihain ni Cagayan third District Representative Joseph Lara upang magsagawa ng investigasyon sa anyay nakakabahalang pagdagsa ng mga Chinese sa probinsya. Ang A F P iimbestigahan kung may kahina-hinalang aktibidad ng mga dayuhan, lalo't mayroong dalawang EDCA sites sa Cagayan.
Our unwavering commitment. Any report, we take it seriously. So whatever it is na, basta meron po, sir, any report na yan, either a subdivision, a school, or any presence, of course, we do our background investigation to that. And syempre, kung ano po yung area na involved doon, then they will be the ones to react on it accordingly, and they will be giving their, uh, yung kung ano po yung kaukulang um, recommendations on how to go about it.
Makikipag-ugnayan din ng A F P sa P N P. Sa ngayon naman, ayon sa pulisya, walang naiulat sa kanila na may illegal na aktibidad na namonitor sa mga dayuhan sa probinsya.
Ang P N P po naman, bahagi naman po ng uh, trabaho po ng uh, P N P ay uh, to enforce the law. As per the P D Cagayan po, with they haven't received any complaint with respect to the uh, foreign uh, students uh, temporarily uh, residing in uh, Cagayan po.
Ang lokal na pamahalaan ng Cagayan, pinawi ang pangamba rito. Depensa ni Cagayan Governor Manuel Mamba, bahagi ng programa ng Commission on Higher Education o CHED, ang paghikayat sa mga estudyanteng dayuhan sa probinsya, kabilang na ang mga Chinese, at tiniyak na dumaan sa tamang proseso.
Let us be very objective about this para we could trace out kung anong dapat natin gawin if we do not. Kasi sa akin, napaka-importante po na they should not look at us as xenophobic. Matakot tayo sa mga hindi natin katulad. Dahil we welcome naman natin lahat. And we're used to these students coming here. I, as, as I was saying, we have the best schools, the best universities.
Naniniwala naman si Mamba na hindi banta sa seguridad ang mga dayuhang estudyante at makatutulong daw sa progreso ng kanilang probinsya. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.